One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So ang bilis ng araw, no? Ngayon Wednesday na. So ilang tulog na lang, ay nako, Miss Universe Philippines na. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. Pero syempre bago mag Miss Universe Philippines, this coming weekend, magaganap naman ang Coronation Night ng Miss Earth Philippines. So, sino kaya ang bago natin ipapadala sa Miss Earth Philippines? Gusto ko dyan si Makati yon. So, anyway, congratulations sa lahat ng kandidata and good luck na lumalaban dito sa Miss Earth. And then, sana lahat kayo ay okay. So, maraming maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa Mama Sam Vlog. Kaya naman ngayong araw na to, marami tayong chika. So, chika ko lang. Kanina nakita ko si Mister Toyota. Oh my God. Oh my God. Grabe. Yung nakita niya ako kanina, hinawakan niya ako dito sa braso ko. As in talagang pinipisil-pisil niya pa yung braso ko. Minsan kasi masyado siyang agresibo. Minsan, ah, hahawakan niya yung likod mo, papunta doon sa may puwetan mo. Tapos bigla niyang pipisilin yung puwet mo. Yung mga ganon. Ganon siya makipag-usap. Pero in fairness naman sa kanya, talagang hati-hati talaga yung katawan niya. Sobrang ang sexy niya ngayon at talagang mukha siyang yummy. Tapos sabi niya sa akin, sana daw this coming weekend ay makapag-inuman kami. So inisip ko naman, okay naman ako kasi wala pang pasok. Kaya kakagatin ko yun ng bonggang-bongga. So I'm so excited. So for sure, inggit na naman dyan si Christine Ann Perez. So yon. So eto na, syempre, marami tayong chika ngayon na pag-uusapan na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Magtataas ang kilay ninyo sa mga tatalakayin natin ngayon. Isa na syempre para sa una nating chika, Miss U S A, nag-resign na bilang Miss U S A. So ang dahilan ay mental health. So yon. So hindi niya daw makayanan talaga yung mga nangyayari.
At talagang syempre gusto niya masiguro ang kanyang mental health ay maging okay. So yon. Sa bagay, mahirap talaga kalaban yan, lalo na yung mga depression, anxiety, mahirap talaga yan. Naka-experience ako ng ganyan. Oh my God, <laughs> Diyos ko. Thanks God, bumalik ako sa wisyo. <laughs> Yung panahon ng COVID, nako, talagang hindi ko talaga nakayanan yung, alam mo yung loneliness, yung parang biglang pananahimik. Pero ngayon, sanay naman na ako. But sabi ko nga, kung ano man yung naging desisyon ni Miss U S A, nakakalungkot man, pero wala tayong magagawa. Kailangan din natin talaga intindihin kung ano ang totoong naging sitwasyon niya. So kung ano man yung rason niya, ay respetohin natin yon kasi talagang hindi talaga biro, lalo na kung naapektuhan talaga yung mental health natin. Maraming ang balita na marami nga daw nangyayari ngayon sa Miss U S A, kaya naluloka daw tong reigning queen nila. But sabi ng ganon, ilang buwan na lang hindi pa tinapos. But guys, nakakalungkot man kasi di ba parang hindi niya na-fulfill yung kanyang pagiging reigning bilang isang Miss U S A. Pero kailangan mo pa rin unawain kung ano man yung dahilan niya. Kasi hindi mo kasi po pwede na i-push na i-push. Parang relasyon lang yan. Kung hindi na umuobra, eh bakit ka pa magtitiis? So, go na, diba? So, yan! So, good luck kay Miss U S A twenty twenty-three. At kung sino man papalit sa kanya, wala pa tayong balita. Pero, sana sa mga magiging kandidata talaga, ayon, talagang make sure lang na matibay talaga ang mental health mo. Sabi nga ni Pia Wurtzbach, kapag meron kang strong mindset, you can be a Miss Universe. So yun, nakakaloka, no? Kawawa. Kawawa din talaga yung mga girls talaga. Kasi nga, syempre yung bashing, yung mga ano, nababasa nila sa social media, talagang, oh my gosh, talagang kalaban nila dyan yung mental health. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Miss Earth Beauty Queens nagsama-sama para sa Miss Earth Philippines. Oo nga, nakakatuwa nga. Imagine mo lahat ng yung ng Element Queen ay nandito nga sa Pilipinas para uh, ipagdiwang nila yung Miss Earth Philippines. Alam mo yon, yung suportahan nila ang Miss Earth Philippines. Andiyan dyan yung apat na reyna ng Miss Earth. And then, nakakatuwa kasi at least sa mga ganitong uh, selebrasyon ay nakikita natin sila na nakasuporta, lalo na dito sa Miss Earth Philippines. And then, nagkaroon sila ng press con yesterday, eh, ang bongga naman, di ba? At eto nga, marami nga nagtatanong sa akin, Mama Sam, tingin mo, pwede bang lumaban ng Miss Universe Thailand si Miss Earth Fire na si Miss Thailand? To be honest, yes. Ang ganda-ganda niya. Alam niyo yung beauty na meron siya, talaga na-amaze ako ng bonggang-bongga sa kanya. At parang feeling ko, yes, pwede siya in the future. Kailangan lang niya siguro na mag-transform, kailangan niyang i-prepare yung sarili niya para makuha niya ang corona ng Miss Universe, diba? So, yung Miss Universe Thailand kasi magaling din tong kumuda, nakakapagsalita at may beauty talaga. So, bata pa to eh. So, for sure in the future. So, yon. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, sa gala night ng mga kandidata dito sa Miss Universe, anong masasabi mo kay Taguig? Ang masasabi ko kay Taguig, wow, ang ganda-ganda niya. Gusto ko yung presensya niya. Sobrang napaka stunning ng beauty na meron siya na talaga namang masasabi ko, oh my God, si Taguig talaga hindi mo rin talaga matatawaran yung beauty. Kung beauty ang pag-uusapan talaga, stunning talaga itong si Taguig. Pero syempre nag-aabang pa tayo kung ito nga ba si Taguig ay aabot sa dulo ng competition. For now, si Taguig, ang nakikita ko sa kanya, si Pawin Sudadurin. <laughs> Ganon. So, let's see, di ba? Kasi may height, may body, may beauty, talagang masasabi ko, oh my God, stunning si Taguig nung gabing yon. And then, si Miss Australia. Gusto ko rin si Miss Australia kasi si Miss Australia, kahit alam mo na hindi siya lumaki sa Pilipinas, pero ramdam mo sa kanya na talagang ginagawa niya para ma-embrace talaga ang pagiging isang Pilipina. And then, nakakatuwa sa kanya yung mga pa-eksena niya at bagay na bagay sa kanya yung kanyang suot na terno, di ba? So, sobrang beauty talaga. Pero, hindi rin nagpakabog nung gabing yon si Baguio kasi si Baguio talaga, oh my gosh, talagang masasabi ko, iba din yung datingan ni Baguio talaga sa competition. Sobrang winner na winner at panalo ang itsura ng lola mo. Talagang kumakabog talaga ng todo-todo. But, syempre, tingnan natin, wish all the best para sa mga kandidata natin dito sa Miss Universe Philippines. So, ngayon pa lang, talagang good luck sa mga girls and congratulations. Pero ito ang chika. Mama Sam, anong masasabi mo? R'Bonney, Alden Richards at saka si Jemmy Mai at ang magiging host ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Ang masasabi ko, ang bongga. Sana si Steve Harvey in-invite na rin nila, di ba? Para talagang mas bongga. So, ang bongga, ang bongga ng Miss Universe Philippines, sana din lang talaga bongga din ang presentation nila para sa coronation night at preliminary competition. I'm so excited. Excited ako na makita sila sa entablado ng Miss Universe Philippines and talaga masasabi mo world-class beauty talaga ang ating talagang Miss Universe Philippines. Pero syempre, sana uh, naging priority din ng Miss Universe Philippines na makuha ang ibang mga uh, tawag dito, yung ibang mga nagiging ano, tawag dito, yung mga ibang nagiging host na katulad ng mga celebrity natin dyan sa Pilipinas, mga beauty queen natin dyan sa Pilipinas, bago sana tayo pumunta sa international. Kasi parang feeling ko, dapat na ipapackage natin talaga yung galing talaga ng isang Pinoy. Katulad na lang halimbawa, si Alden, di ba? So, isa siyang Filipino actor. So, okay yon. Pero sana ang pinartner sa kanya ay beauty queen natin sa Philippines. So, mas maganda kasi marami naman tayo beauty queen dyan. Nandiyan dyan si Nicole Cordoves na magaling mag-host. Nandiyan dyan si Catriona Gray. Nandiyan dyan din si Pia Wurtzbach? At kung sino-sino pang mga binibining Pilipinas Miss Universe Philippines. Katulad ng halimbawa si ano, si Janine Tugonon, hindi ba siya pwede mag-Ariela Arida? Yung mga, yung mga binibini natin na naging Miss Universe Philippines. So, yon. So, akin kasi, para na ipapackage natin ang gandang Pinoy. More than doon sa kumukuha tayo ng mga celebrity host na, na mula sa international pageant. Kasi parang feeling ko, ang taas ng standard, <laughs> di ba? But anyway, congratulations sa Miss Universe Philippines. And I think uh, magiging maganda ang Miss Universe Philippines ngayon taon na to. Lalo na ang host natin ay talaga namang mag magagaling at mga bonggang international host and celebrity. Diba? So, yan. And good luck talaga sa kanila. Siyempre sa R'Bonney, natutuwa ako na nandiyan dyan. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, ano kaya ang kalalagyan ni Victoria Velasquez Vincent dito sa Miss Universe Philippines? To be honest, I'm so excited for Victoria Velasquez Vincent kasi tulad nga ng sinabi ko, wala na siyang dapat pang gawin kasi nagawa niya na lahat, na ibigay niya na lahat. So, naghihintay na lang tayo kung destiny ba niya to. Maganda si Victoria Velasquez Vincent umatake ngayon dito sa Miss Universe Philippines kasi alam mo yun, yung transformation niya sobrang iba. Pero nung gala, naloka ako doon sa damit niya. Talagang pasabog yung lola mo. Kaya lang parang nakain siya nung damit. <laughs> Ayun lang yung masasabi ko. Pero bongga pa rin talaga ang isang Victoria Velasquez Vincent, the way kung paano talaga siya lumaban. Alam mo yun, yung talagang laban na laban pa rin ang lola mo, no matter what happened, <laughs> di ba? So, good luck kay Victoria Velasquez Vincent. So, yon. At ito ang sumunod na chika, Mama Sam, possible ba mag-top three dito sa Miss Universe Philippines si Victoria Velasquez Vincent, Maria Ahtisa Manalo, at saka syempre si Christi Magcari? To be honest, yes, possible. Why? Kasi may ino-offer silang ganda. Iba yung ganda na ino-offer nila. Talaga, masasabi ko, very competitive yung beauty nila sa isa't isa. Lalo na kung dadalhin mo sila sa Miss Universe, ay talagang masasabi ko naman nakakaloka yung beauty na ino-offer nila.
Height, body, beauty. Sobrang perfect for the Miss Universe. Pero syempre, hindi pa rin natin alam na kung paano ba nila ipapanalo yung kanilang laban dito sa Miss Universe Philippines. Kung sila nga ba talaga ang makakarating sa dulo ng laban. Kung ganda ang pag-uusapan, yes, maganda. Pero syempre, nandoon tayo, nag-aabang tayo na paano ba talaga lalaban si girl, di ba? Kasi yun yung importante na kailangan talaga ilaban nila talaga yung competition, yung laban nila dito sa competition para makuha nila kung ano yung inaasam nila na corona ng Miss Universe Philippines. But for now, yes, possible silang tatlo ang matira sa last three. So, yan. And then, sabi ni Osmel, sabi ni Osmel, kailangan daw ng matinding preparasyon para daw manalo sa Miss Universe. So, kahapon nga, naglabas nga ng pahayag si Osmel, ang sinasabi ni Madam Osmel na kailangan daw ang bawat country daw ay talagang mag-prepare para sa laban ng isang kandidata doon sa Miss Universe. I agree naman doon sa sinabi niya. Na kasi kung tutuusin, ang may responsibilidad sa isang kandidata ay yung national director. Ay yung national director dapat may plano siya. At una, dapat alam niya kung gusto ba to, ano ba ang hinahanap ng mismong organization na Miss Universe. So, yun talaga yung dapat na uh, alam niya. And then, number two, kailangan syempre yung preparasyon nila. Kaya nga, nag-disagree ako doon sa sinabi ni Miss Shamcey Supsup na na hindi tayo magbe-base kung ano yung hinahanap ng organization. Dapat mag-base tayo na yung kandidata natin ay make sure na mahal niya ang Pilipinas. Maaaring pwedeng ganon, na kailangan mahal niya yung Pilipinas. At the same time, dapat nandoon na dapat kung ano yung hinahanap ng organization. Kasi at the end of the story, nagko-compete tayo dito sa Miss Universe at kailangan nating manalo. Kaya nga tayo pumupunta doon para mag-compete, hindi lang naman para mag-present, di ba? So, kung paano ka magpe-present, so kailangan paghandaan yon. Una, dapat malakas si kandidata talaga. Yung kandidata mo talaga, make sure na may quality siya as a Miss Universe para doon pa lang pasok siya. So, ano ba yung hinahanap? Siyempre, beauty, body, and brain. So, dapat ganon. So, dapat yung standard talaga ng Miss Universe, ayun yung maipadala nila. And then, pangatlo, so kailangan talaga na i-prepare nila yung kandidata. Saan nila i-prepare? Sa lahat ng aspeto na meron ang competition na to. Katulad ng halimbawa, pasarela. Kailangan talaga mag-create sila ng magandang palo ng kandidata. And then, of course, yung evening gown na gagamitin ng kandidata, kailangan talaga presentable at saka talagang mas bongga at papalo talaga sa more than ng iniisip ng ibang kandidata. And then, pangatlo, of course, yung Q and A. So, kailangan i-prepare yung kandidata kung paano siya magsasalita. Ito yung tinatawag na self-development. And then, of course, kailangan makitaan ng yung kandidata ng pagiging strong and empowered. So, yun yung importante sa category na ilalaban natin sa Miss Universe at dapat yun yung paghandaan ng national, national organization ng pageant. Kaya, agree ako doon sa sinabi ni Osmel. Oo nga naman, paano kayo mananalo kung wala kayong ginagawa? Hindi naman po pwedeng maganda lang si girl. Catriona Gray, kaya nanalo si Catriona Gray because she's prepared. Prepared siya sa lahat ng aspeto. Kaya nakuha niya ang corona ng Miss Universe. At sana ganun din yung iba na lalaban sa atin. So, yon. So, good luck and tignan natin kung sino nga ba ang papalo at maipapadala natin sa Miss Universe. So, para sa huling chika, ano daw ba ang tingin ko kay Ahtisa Manalo? Si Ahtisa Manalo, nagsalita siya sa kanyang live na she well prepared sa lahat ng aspeto ng Miss Universe Philippines. Kumbaga, naghahanda siya para sa preliminary competition dahil sabi niya nga, ilalaban daw niya ang laban niya sa Miss Universe Philippines. So, ibig sabihin talaga nandoon siya na ang target niya talaga ay makuha ng, makuha yung corona, di ba? Kasi parang, oo nga naman, ano nga naman gagawin mo dyan kung hindi ka lalaban? So, prepared siya for the evening gown and yung kanyang pasarela at ang kanyang Q and A. So, abangan na lang natin guys kung ano ang pasabog ni Ahtisa Manalo sa darating na preliminary competition at Coronation Night. So, yon. I'm so excited. Ako until now talaga nakikita ko Ahtisa Manalo pa din to. Bakit ko nakikita yon? Kasi alam kong naghahanda siya ng bonggang-bongga. And yung determinasyon ng isang kandidata, hindi mo po pwedeng isnabin yun ng ganun-ganun lang. Kasi ibig sabihin, kaya siya nagsisikap para sa laban niya sa competition. At yun yung aabangan natin kay Ahtisa Manalo. And for sure, may pasabog si Ahtisa Manalo sa preliminary competition. So, yun yung abangan mo. So, yun, guys, kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.